Eh, sa ayaw ko nga magbayad ka eh. Ba't ba ang kulit mo? Ilang beses ka ba pinanganak?
Magkano ba utang ko? Ikaltas mo dito. Hello, Ate Mariel. Kompleto na naman yung araw ko. Nakita na naman kita eh.
Ako, dilubyo na naman ang araw ko kasi nakita ko na naman yung pagmumukha mo. Ano na naman masamang hangin na nagdala sa'yo rito?
Si Ate Mariel naman, makitama na naman yung timpla. Magbabayad ako, Ate Mariel.
Ano? Magbabayad ka? Hindi! Huwag ka na magbayad. Okay na yun.
Ha, nilalagnat ka ba, Ate Mariel? Pakapanga. Magbabayad nga ako eh. Bakit ba ayaw mo ako magbayad?
Huwag! Huwag ka na magbayad. Okay na yun. Umalis ka na.
Pag hindi ako nagbayad, galit kang bruha ka. Ngayon magbabayad ako, ayaw mo naman.
Eh, sa ayaw ko nga magbayad ka eh. Ba't ba ang kulit mo? Ilang beses ka ba pinanganak?
Magkano ba utang ko? Ikaltas mo dito.
Huwag ka na nga magbayad. Makulit ka rin, no?
Di nga ako makatulog sa utang ko, Ate Mariel, kaya babayaran ko na. Bakit ba kasi ayaw mo tong tanggapin yung bayad ko? Ikaw tong makulit eh.
Ah, basta, huwag ka na magbayad. Umalis ka na. Istorbo ka sa negosyo ko. Alis!
Bahala ka na dyan. Basta ayan na yung bayad ko.
Abnoy ka talaga. Kapag sinisingil ka, ayaw mo magbayad. Pag di ka sinisingil, magbabayad ka. Unggoy, wala ka naman ng utang dito. Oh, eh di nakaisa ako sa'yo ngayon. Syunga-syunga ka, wala ka naman ng utang. Ano to? Buwisit ka talaga. Play money lang naman pala to. Ay, konsumisyon ka talaga, Emerson ka.
<laughs> Galit na naman yung bruha niya. Akala niya makakaisa siya.